Sa isang isla sa Sabah, may mga Pilipinong biktima ng sex traffickers. Pinangakuan sila ng legal na trabaho, pero pagdating sa isla, sila'y ikinakandado, ibinebenta ang katawan at paulit-ulit na inaabuso.
Pilipino po lahat ng kinukulong nila, iba dyan.
Diyan?
Opo.
Sa police station na yan?
Opo, meron po nakakulong dyan.
Makalaya na kaya sila ngayon sa kalbaryong kinasadlakan? December 2017, nagtungo ang Reporter's Notebook sa Sabah.
Ayon sa isang biktima na nakausap natin, mula sa Palawan ay pinasakay sila ng isang bangka. 11 babae sila noon. 9 na oras silang nasa laot hanggang makarating sila ng Sandakan sa Sabah. Mula naman sa Sandakan ay pinasakay sila ng bus na naghatid sa kanila hanggang Kota Kinabalu. Mula Kota Kinabalu ay sumakay sila ng speedboat tulad nitong sinasakyan natin ngayon hanggang makarating ng island.
Pagkagat ng dilim, unti-unti na rin nabubuhay ang mga ilaw ng mga club at pub sa isla.
Pagdating ng mga biktima, kinukuha agad yung kanilang passport. Sasabihan sila na meron na silang utang. Ang pinakamababang utang ay 6,500 ringgit. Katumbas ito ng around 80,000 pesos. At para mabayaran yung utang na yon, kailangan daw nilang magpa-booking. At ayon sa isang biktima na nakausap namin, hindi bababa sa 20 booking sa isang buwan.
Ganito ang sinapit ni Chona, Loida at Gemma, hindi nila mga tunay na pangalan. Kwento nila mula Maynila, dinala sila ng recruiter sa Brooke's Point, Palawan. Mula Palawan, isinakay sila sa isang bangka at bumiyahe ng 7 oras hanggang makarating ng Sabah.
Hindi kayo dumaan sa immigration?
Hindi po.
May mga hawak ba kayong passport noon?
Passport po, may hawak po kami. Nagtaka nga po kami, bakit doon kami dinaan?
Ano yung akala mong trabaho?
Waitress lang po talaga. Yan po kasi yung sinabi ng agent sa amin. Pumayag po ako kasi sabi nila, 1 month, 3,000 RM yung sahod. Magkano na rin po yun sa Pinas? Nasa 30,000 na po. Tapos, tinatanong ko, bakit ganito? Sabi ko, bakit kailangan namin mag-makeup? Bakit kailangan namin mag-base ng sexy? Doon na po ako nagtanong. Sabi nung boss, kailangan daw po namin ganun nga po.
Magpa?
Magpalabas. Wala na po akong magawa. Kailangan daw po namin makabayad ng utang.
Ano ibig sabihin ng magpalabas?
Magpalabas po sa customer. Tapos yung customer gagamitin ka.
Maliban sa pambubugaw, ang iba sa kanila nakararanas rin daw ng pananakit na pisikal.
Pag kinukulit nila na baka pwede na kaming umuwi, ayaw po nilang payagan, lalo na po pag malakas po yung babae. Kunting dahilan lang po, ginagawa po nilang malaking bagay na sinasaktan po nila.
Pag sinasaktan, sampal na.
Hindi lang po, bugbog po.
Para malaman kung ano ang kalakaran sa loob, isang asset ang sinubukang pumasok sa isa sa mga bar. Maya-maya pa, isang babae ang lumapit sa aming asset at nagsabing pumili na ng mga babae na pwedeng itable. Pinatayo niya ang nasa mahigit 10 babae, lahat daw mga Pilipina. Ang pinakabata sa kanila, 19 na taong gulang.
Marami sa mga biktima ng trafficking ay nasa loob ng mga bar na ito. Ayon sa isang biktima na nakausap namin, gustuhin man nilang tumakas. Ang problema, hindi nila alam kung kanino sila hihingi ng tulong.
Kwento ni Chona, pagkatapos nilang magtrabaho, ikinukulong naman sila sa mga kwarto na kung tawagin nila ay quarters.
Sino lang may hawak ng susi?
Yung mami po namin, Pilipina din po siya. Kahit po makiano lang po, makiusap kami, magpapadala po kami. Tawagan ko muna si boss, kailangan ko muna siyang tawagin. Siyempre, kailangan na po ng pamilya namin magpadala ay yung pera. May oras din po yun, 30 minutes lang po yung panlabas ko.
Bukod sa halos araw-araw na pagbebenta sa mga gaya ni Chona, posible rin silang mahuli ng Malaysian authorities dahil sa kawalan nila ng dokumento para makapagtrabaho dito sa Sabah.
Halos isang buwan na mula nang i-raid ng mga otoridad ng Malaysia ang bar na ito. 36 na Pilipina yung inaresto at hanggang ngayon nakakulong pa rin sa Kota Kinabalu dahil patay daw yung kanilang mga passport. Ibig sabihin, wala silang mga dokumento.
Kabilang sa mga naaresto noon si Chona. Pinasok sila sa loob ng kanilang quarters ng Malaysian authorities at pagkatapos ay ikinulong sa detention facility sa Kota Kinabalu.
Ano nangyari nung raid?
Inanapan po kami ng passport. Tapos yung iba po kasi, yung ibang mga bago, wala pong passport, wala ang ka-documents pumunta dito. Tapos pinagsasampal-sampal nila sa amin yung mga passport.
Pagdating sa kulungan, dito na raw mas naging mala-impyerno ang kanilang mga buhay.
Akala nyo, yung raid, parang maliligtas na
Back to Philippines. Opo.
Opo.
kayo.
Ang akala namin, iuwi na kami. Yung pag-raid nila sa amin, kinulong po kami na dahil pa naming kriminal. Mas malala pa yung dinanas namin sa kulungan kaysa dinanas namin dito sa quarters namin. Parang doble yung dinanas namin doon.
Pansamantalang nakalaya ang tatlo matapos silang tulungan ng ilang kaibigan na makapagbayad ng piyansa.
Habang nasa biyahe, itinuro nila sa amin ang kanilang naging kulungan.
Pilipino po lahat ng kinukulong nila, iba dyan.
Diyan?
Opo.
Sa police station na yan?
Opo, dyan po.
Opo, meron po nakakulong dyan bago nila dadala sa Lumamera.
Opo, Malay Police.
Pero meron pa po dyan.
Mga ilang Pinay yan?
Nasa 28.
Marami po kaso yung iba nakalabas din. Kaso tulad din po namin, pansamantala lang po nila sila.
Pansamantala.
Para ilapit ang kaso ni Chona, Loida at Gemma, sinubukan naming makipag-ugnayan sa Embahada ng Pilipinas sa Kuala Lumpur, Malaysia.
Kung pwede mabigyan ng legal representation yung mga babaeng nakakulong pa, tapos itong nakalabas, baka naman we can bring them home. Sige, Conjen. Apparently, ang sinasabi ng embassy, hindi nila alam kung ano yung nangyari the past month na nagkaroon nga ng mga several raids, tapos inaresto instead na ni-rescue yung mga kababayan nating Pilipinas. Hintayin natin yung kanilang magiging aksyon. Nangako naman sila na gagawa sila ng mga hakbang, lalo na dun sa pagpapauwi ng mga kababayan natin.
2 araw mula nang sila'y aming nakausap, binisita ng Consul General ng Pilipinas ang grupo ni Chona.
So we are here to intervene on their behalf. Hopefully, we can convince the authorities here to respect their rights and provide them the necessary legal protection. And hopefully, mapauwi natin sila.
Nagpadala ng abogado ang embahada para tulungan ang grupo ni Chona. 3 buwan mula nang makapanayam namin sina Chona, Loida at Gemma, nakauwi sila ng Pilipinas nito lamang March 2.
Masaya. Kasi makakasama ko na yung pamilya ko, lalo yung mga kapatid ko. Yeah. Sobrang salamat sa mga tumulong sa amin.
Hindi ko po akalain na makakauwi po kami. Kala po namin na habang buhay na po kami makukulong doon. Kala po namin wala po talagang tutulong sa amin.
Isa-isa na rin namin silang inihatid sa kani-kanilang probinsya. Dito na raw nila muling sisimulan ang kanilang mga buhay.
Bagong buhay na po ako. Pahinga po.
Bukod sa problema ng human trafficking ng mga Pilipino sa Sabah, ang pinakamalaking hamon daw sa gobyerno ay kung paano matutugunan ang pangangailangan ng maraming Pilipino sa Sabah, lalo na't may kasalukuyang claim ang Pilipinas sa nasabing rehiyon.
At dahil may claim, hindi pa rin makapagtayo ng mga opisina ng gobyerno ng Pilipinas doon.
Hangga't hindi pa rin masagot ng pamahalaan paano niyang i-address yung issue ng claim at paano niyang tutugunan yung mga pangangailangan ng ating mga tauhan doon despite this claim, no? Hindi sila makakagalaw, hindi sila makaka-come up ng solusyon doon sa mga problema ng ating mga Pilipino sa Sabah.
Yung claim po natin patungkol sa Sabah, it stands as we have stated always. We have not changed our position. Ang gobyerno naman ay, aside from wanting to establish a presence there, we are actually present. No? Marami po tayong ginagawa dyan, yung katulad mga consular missions, yung when we send our people there, send our teams in order to register yung mga undocumented na mga births, ganon, yung mga passport support, we have that. At saka of course yung mga looking after the health, lalo na yung mga detained. So we do have a presence. It may not yet be as permanent as we want it, but we do have a presence there.
Hindi lang sa Sabah nangyayari ang pang-aabuso sa ating mga kababayan.
Sa cellphone video na ito, makikita ang isang overseas Filipino worker na umiiyak habang kinukunan ng video ang kanyang sarili.
Bigla na lang siyang pinalo ng bakal na tungkod ng isang lalaki na makikita rin sa video. Ang babae sa video ay si Carissa Cruz, 29 na taong gulang. February 12, 2018, nang ma-rescue si Carissa ng recruitment agency niya sa Kuwait. March 7, 2018, nakabalik na ng bansa si Cariza. Dito sa Baliwag, Bulacan namin natuntun si Cariza.
Buong katawan ko na hindi na makabangon. Eh, pinipilit akong patayuin. Hindi talaga, dahil sabi ko lang, sige baba, saglit lang po, saglit. Pipilitin ko pa din magtrabaho dahil nga galit na galit sila pag walang pagkain eh. Ginawa, hinampas na ako ng hinampas. Sabi ko, baba, kung ganyan lang sasaktan niyo ako, sorry niyo na lang ako sa agency. Lalo siyang nagalit. Gumapang na ako pahagdan dahil second floor yung hinihinga ko ng tulong.
Hindi na rin nagsampa ng kaso si Cariza.
June 22, 2017, dahil sa hirap ng buhay, nagpasya si Cariza na mangibang bansa. Mag-isang itinataguyod kasi ni Cariza ang apat na anak.
Nilakasan ko na lang yung loob ko kasi nga kailangan apat yung anak ko. Wala namang ibang pagkukuhaan, hindi naman nagsusuporta yung tatay.
Halos ikinamatay naman ni Victoria Perdagorda ang pagmamalupit na ginawa sa kanya ng kanyang amo sa Jordan. Sa ospital namin inabutan si Victoria nitong January 12.
Binuhusan po niya ito ng mainit na tubig. Tapos ito po, kinukurot niya po yan araw-araw.
Yang, tenga mo.
Opo, kinukurot niya yan araw-araw hanggang sa lumambot na yung ano niyan. Yung dito po may nakalawit po na medyo laman, hinila niya po yan. May trabaho po ako hindi natatapos, hindi po ako pinapakain. Tapos minsan napapasagot ako, yan, kukunin po niya yung bakal na kutsara, tinidor. Magkasama po yan na tinali niya, ihahampas po niya dito ko.
Kinumusta namin si Victoria nito lamang Martes. Kasabay ng paghilom ng kanyang mga sugat ay ang unti-unti niyang pagbangon mula sa mapait na karanasan. Nakatakdang operahan sa panga si Victoria sa susunod na buwan. Matapos ang operasyon, kailangan niyang bumalik sa Jordan para ituloy ang pagkaso sa kanyang amo sa tulong ng DFA.
Pagpapahingahin lang siguro ko ng mga isang buwan o 2 buwan, tutulungan nila akong bumalik ng Jordan.
Sa ngayon, para makatulong sa kanyang gamutan, naglalako sina Victoria at kanyang ina ng kape at biskwit sa kanilang lugar. Sa tala ng Overseas Workers Welfare Administration o OWWA noong 2017, mahigit 2,000 kaso ng pang-aabuso sa mga OFW ang naitala. Halos 2,000 naman ang maltreatment. Mahigit 200 ang kaso ng sexual abuse at halos 100 naman ang kaso ng panggagahasa.
Yung ratio ng embassy personnel mo as against yung OFW population sa isang bansa, hindi naman na nagnanarrow. Kung hindi na tayo approve ng approve ng job orders ng domestic workers, lalo na sa Middle East, at titingnan lang natin yung kalidad ng employers, mas mapanuri, mas mapili tayo, sa tingin ko bababa eh. Bababa ang bilang ng pag-aabuso.
Handa raw ang pamahalaan na magbigay ng legal assistance para sa mga naging biktima.
Dapat may mekanismo kung saan pwede makauwi yung kababayan natin at yung embahada na lang natin ang magsusulong ng kaso habang nandito siya. Kung kailangan niya tumistigo, pumunta doon, pero pwede siyang makauwi. Kasi yun ang isang ginagawang dahilan ng pag-atras ng mga kaso ay yung gusto ng pag-uwi ng kababayan natin na dapat hindi yan gawing dahilan.
Sa datos ng Department of Justice o DOJ, noong 2016, sa 736 na kaso ng illegal recruitment, 39 cases ang may conviction, 211 cases ang na-dismiss, 25 cases ang successfully mediated, at 23 cases naman ang na-acquit o napawalang sala ang mga kinasuhan. Ang natitirang 438 na kaso nasa archival o wala pa ring resolusyon hanggang ngayon. Sa buong mundo, kabilang ang apat na bansa sa Middle East na Saudi Arabia, UAE, Qatar at Kuwait sa may pinakamaraming bilang ng overseas Filipino workers. Sa mga bansang ito rin naitala ang ilang kaso ng pagmamalupit at pang-aabuso sa mga Pilipino.
Habang umaakyat ang bilang ng kababaihan na umaalis bilang domestic workers, umaakyat din ang porsyento ng maaabuso. Bakit? Hindi hawak ng domestic worker yung kalayaan niya. At the mercy yan palagi ng kanyang employer. Totoo yan dito, mas totoo yan doon. Kasi dito, ang tingin natin sa kasambahay, miyembro ng pamilya. Doon, ang tingin sa kasambahay ay kasangkapan.
Sa kanilang pagbabalik bansa, umaasang makapagsisimula muli ang grupo nina Chona, maging sina Cariza at Victoria. Nakatakas at nakalaya man sila sa kalbaryo sa ibang bansa.
Sunod na dapat gawin ay mapanagot ang mga umabuso at matulungang makabangon ang mga biktima. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Jun Veneracion.
Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.